Instantly delivers quality campus job description.
Magandang umaga po, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, mga kaantingero-antingero ko dyan.
Visit
New from Realtor dot com.
Ah, sa video po na ito, ang uh, ituturo ko po sa inyo kung papaano gamitin ang, ang uh, cocoa
Realty Fast now feature precise heat, wind, and air quality ratings on every home listing. Trust the number one app real estate professionals trust. Download the Realtor dot com app today.
na maging bahagi ng ating um, lucky charm. Ano po? Kasi ang cocoa po ay um, napakaganda ng um, ano, bertud niya kung gagamitin na agimat, lalong-lalo na pa ngayong Holy Week. Ano? So, bago pa man po ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. At uh, kung ang video po na ito ay hindi para sa inyo, please uh, skip.
Meet
At uh, kung pareho ko kayo na mahilig magkolekta ng mga imposible, uh, halina po, huwag na tayong uh, paligoy-ligoy pa. So, ito po, marami akong uh,
Vacations are better with the
nakolekta na cocoa.
Once available to the few are now accessible
So, ito po yung ginagawang chocolate, ano.
Get one
So, ayan, kita ninyo yan pong ginagawang chocolate.
Where sweet just got serious.
So,
The competition in the All-Star Slide Final.
um, kahit pali, kahit alin po ang makuha ninyo, okay lang yun basta sa ano po na ito ay ang gagamitin natin itong seeds.
With Chewy, always keep their bowl full.
Ano po?
Save thirty-five percent on your first AutoShip order.
So, meron na akong ginawa na ano, yung
They live where they love, delivered again and again.
pendant po. At meron na akong ginawa na pang ano, pan lagay sa may pintuan or doon kahit sa window ko.
This is Terry's look of total relaxation. And this is his John Deere X three fifty-one tractor.
Pero most of the time po nilalagay ko ito sa mga ano, sa altar ko po, mga nakahang lang sila, ano.
Just cut grass.
Tapos sa
Just have to get in the seat.
ko na para ito doon sa ano, sa swerte. So kasi ang ano po, ang cocoa, kahit saan tayo pumunta, ang chocolate ay masyadong paborito ng lahat at kahit uh, wala tayong pera, nagsisave po tayo ng pera para lang makabili. Ano po? At kahit sino ay nangangarap na kumain ng chocolate. Ano po? So dahil ito sa purong chocolate, sa purong cocoa po, kaya napakaganda po ito na maging bahagi ng ating uh, anting-anting. So ang gagawin po lamang nito, ano, sa ano po, sa yung natuyo na po yung ano, yung seeds niya, ano po, ayan, kita ninyo.
Hey, let's just be clear. There is no conspiracy.
Ayan po.
What this is is one old man's one mistake.
So, maganda po nito, meron tayong apat.
Be logical. Your life's work has been
Kung makakakuha po kayo ng, nagkaka, ng marami, apat po ay maganda. Kasi po, nag, uh, ano, nagre-represent po siya sa lahat na direksyon, ano?
is one robot worth the loss of all of
So, pero po kung wala, isa lang ang makaka, makukuha ninyo, okay lang po yan. Basta ilagay lamang po sa bulsa. Ngayon po, kung sa bulsa na ilalagay, ano, lagi pong sa walang bulsa, wala, wala dito sa wala, ano po, hindi sa tuo. So,
I get this out lying around here.
ang maganda po nito, kapag nag-aano ka, nakaupo, ano, nakaupo, hawak-hawak ganito.
Good day, Mister Smith.
Hawak-hawak po. Tapos mag-ano ka, mag-wish ka.
I have to go to the hospital you mentioned. I'll meet you inside the desk.
So, <laughs> ayan, tumalo na sa nano, tumalo na. <laughs> Ah, hala, ayaw nito. Nag-ano siya. <laughs> Nag, uh, nag-uumalpas po. So, ayan, ayaw pahawak. Uh, ano ko. So, kung gagamitin nyo naman po na para sa ano, sa, na para sa pang-anoint, ano, so ilagay po sa maliit na bote. Ah, sandali lang po ha.
Such a blight on our city, and now will be reclaimed for storage and robotic Just another way U S R is improving our world.
So, ito po maliit na bote, may uh, maliit na papel kasi nakakabili po ng bote na to na may ano na may dati ng maliit na papel.
I'd like to thank
Eh, so isusulat mo po yung pangalan mo dyan, ano, tapos yung wish mo. Ngayon po, sana sa bote na makuha mo, magkasya yung ilalagay mo, ano, sa lagay mo, ganyan. So, ganito po, ano, ilagay. Tapos, syempre, ganyan.
N S five's right outside.
So, kung nalagay mo na po,
I'm so sorry, sir.
lagyan mo po siya ng asukal na brown. Ano po? Yung asukal po na puro, yung ano pa, yung brown pa po.
Deactivating the security field.
Kahit anong asukal ang naandyan sa inyo, okay na po yan. Pero mas maganda po kung brown para mas matamis, ano po. So ngayon po, pakalagay mo na ng ano, lagay mo na ng uh, asukal. Lagyan mo po ng oil, ano, coconut oil po or olive oil o anumang oil ang naandyan sa ano mo, sa tabi mo, okay lang.
Microscopic robots designed to wipe out artificial plants. Yes.
Ako po yung ang ginagawa, ang most of the time na ginagamit ko po ay yung ano, yung coconut oil.
Safeguards
Nagagawa po ako ng sarili kong coconut oil. Every ano, uh, Good Friday, yun lang po ang oil na talagang ginagamit ko. Tapos, Yung isa pa po na oil na ginagamit ko rin, uh, pero yun ay para sa mga, ano, sa mga ginagawa ko na pang-akit, <laughs> yung ganun po, ano, pang swerte. Yung tinatawag po na, ano, na uh, truffle na, truffle po na mushroom. Yung truffle po, binabad po na yun sa oil. So, yun po ang kinukuha ko, ginagamit ko na, nilalagay ko dito. So, yun po, kasi po yung truffle mushroom, rare po yun. Kaya ang binada, binabadan po noon ay maganda, lalong-lalo na po kung matagal na siya na nakababad. Ano po. So, depend, ka nasa sa inyo po kung anong oil ang available sa inyo. Pwede nung gamitin yon, ano. So, eto po, ngayon, pakaano mo na po, isara mo na. Siguraduhin mo lang po na huwag makuha ng iba kasi yung pangalan mo tapos yung wish mo nakasulat dyan. So, para sa iyo lamang po yon. So, ngayon, kapag ano ka po, may wish ka po na ano, gagawin kang ritual o kaya lalabas ka, ganyanin mo lamang po na kaunti tapos lagay mo po dito sa may pulso mo, ano. So, ganyan lang po kadali. At uh, sa nagturo po nito sa akin, um, maano po siya, yung matanda na po siya na taga ano, taga, uh, nung pumunta po ako sa ano, sa Baguio, um, I think two thousand nine po yun, nung pumunta ako sa Baguio, um, tinuruan po ako kung paano magawa ng ganoon. So anyway po, um, maraming salamat po.